Ito yung ubas ko na bumunga noon na hindi ko siya prinuning pero bumunga pa rin siya. Marami siyang binunga pero hindi ko napakinabangan yung mga bunga niya. Kinain lang ng ibon. Ayan, ang mga Ayun, magandang araw mga kaubas. Dito naman tayo sa isang area ko na to. Bali, anim na puno ito. Ito yung ubas ko noon na hindi ko prinuning pero bumunga pa rin siya. Ayan yung mga pinagbungahan niya. Maraming ibinunga ito pero hindi ko na-harvest yung mga bunga niya. Kaya inubos lang ng mga ibon. Ayan o. Kasi hindi na ako nakapunta dito nung uh, mahinog sila. Tapos tinuka-tuka na ng mga ibon na damage na, hindi ko na kinuha. Pinabayaan ko na lang. So ngayon wala ring mga ano to, wala ring fertilizer at bihira na rin nadidiligan. Uh, damo-damo na nga dyan. At ngayon ay ipupruning ko siya at subukan kong pabungahin kung bubunga siya. Kasi sakali pag bumunga ay mapapakinabangan na yung kanyang mga bunga. Maraming binunga to noon. Ayan. Pero yun nga, dinamage ng mga ibon. So ipupruning ko siya ngayon. Uh, titignan natin kung marami siya ibubunga pag siya ay na-pruning, kasi noon hindi siya na-pruning pero bumunga. Ngayon pupruning natin. So yun, uh, let's go. Pruning na kaagad. Wala nang ano to, uh, diretso pruning na. Yan oh, tumubo na nga yung mga sanga-sanga dito sa puno. Yan. So walang fertilizer, wala lahat, diretso pruning. Pero ito mahigit mahigit isang buwan ng walang bunga. Kaya pwede na i-pruning. Hindi ko rin tinanggalan ng mga dahon. Basta diretso pruning na lang. Titignan natin. Sayang yung binunga nito, pero ang tamis ng bunga nito. Inubos ng ibon.
Ito yung ubas ko noon na kinain ng kabayo. Yan. Ayan o, ang hahaba dati ng mga binunga oh. Pero hindi ko kinuha. Medyo malayo-layo kasi itong lugar na ito. So yan, para mahugot ko mamaya na lang ulit mga kaubas. Dahil sa hindi siya na pruning noon, ang hahaba na ng mga fruiting cane, oh. Yan, hanggang doon. Oh. <laughs> Ang haba-haba ng mga inabot. Ito, ito. Sundan natin. Oh, pumunta pa doon sa kabila doon. Yan yung pinakapuno niya. Tapos ito, umabot siya hanggang dyan. Haba. Ito, itong arm na to. Ah, putol siya na dito. Mahirap i-pruning. Ang haba ng uhugutin. Ayan ang mga mga fruiting cane, ang lalaki. Pinutol ko na lang dito kasi pumasok na siya sa bakod. Ito yung kadugtong niya. Punta pa siya doon. Ayan. Kasama siya dyan, oh. Haba. Lalaki ng fruiting cane. Ayan, tapos na ako dito sa banda na to. Ang pagpupruning naman ay ang importante lang ay idepende nyo lang doon sa uh, size ng fruiting cane. Kung nasaan yung mga malalaking buds tulad niyan ay itira nyo na. Pero dito sa ganito naman na maliliit ay uh, dalawa, ganun lang. Tulad dito mga dalawa lang. Wala yan sa haba. Basta depende sa size ng mga fruiting cane. Doon nyo lang siya putulin. Kung maliliit, isasagad nyo na lang. Ganun lang sila ang pagpo-pruning. Mga kaubas, ito ang laki nitong fruiting cane na to. Kasi hindi naman nga na pruning noon. Eh, dyan, dito ko na lang siya pinutol. Mukhang uulan na. So itong tatlo na lang.
Dito sobrang dami pa ng damo. Tanggalan ko na lang siya bukas. Ito may natira pang bunga. Itong dalawa na to, ano to eh, black yan eh. Kaya halatang hindi na nadidiligan. Mamatay na yata. Ayan. So kung madidiligan siguro ito ng araw-araw, baka sakali bumunga. Basta wala akong fertilizer, wala akong makuha na ng fertilizer. Dadaanan na lang natin sa mga organic. Ayan, tuloy tayo. Dito na lang sa tatlo na ito. Ayan, tapos na ako mga kaubas. Hanggang doon. Ayan. So ilang puno lang naman ito at hindi naman masyadong makapal. Yung nga lang at ang hahaba ng mga fruiting cane. Yung mga nasa taas, hindi ko na inakyat. So ito, dadamuhan ko yan, tatanggalin ko ng damo. Tapos maglalagay ako ng tae ng baka. So yun lang. So ito, ang ginawa ko, diretso pruning na. Wala na akong ginawang iba dito na hindi ko pa nga diniligan bago ako nag-pruning. Tingnan natin kung bubunga pa rin siya kahit walang uh, binigay natin mga fertilizer. At i-sprayan ko na lang ito ng fungicide bukas. Cultivate ko yung mga lupa. Yan. So yun, pinakita ko lang ito. Yung mga iba nating mga pruning nung nakaraan ay may bulaklak na. So panoorin nyo na lang mga kaubas. Ayan. So hanggang dito na lang ulit mga kaubas. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.